Saglit lang, tutulungan kita eh.
Ano ba ito, mga baging?
Alin yan? Halaman yan, yung may malaki na yan. Okay lang, arte mo. Mag-antay ka. Inaantay ko lang ate mo.
Ang dami na, ang daming sapot. Ang daming sapot.
Aray ko. Ano yan?
Ang puro naman ang kampit ko diyan.
Ako, yan ang makate.
Ang puro naman ang kampit
Mukhang may puso dyan, oh.
Nasa pusa.
Puso.
Nasaan nga? Kukunin ko kung meron. Nasaan?
Wala ba?
Wala eh. Doon kaya.
Masarap pa naman yun.
Doon baka meron. Kasi kuhanin mo.
May bunga ba yung kamyas? Ha? Masarap sa sawa ng kamyas eh. Nalagyan?
Wait lang.
Ano ba? Kita ka!
Oh, Rachel!
Wait, tara siya, no?
Ito. Ah, ano? Naglilinis na kami.
Wait lang,
Sama ka, ate. Huwag malaglag yan. Iwanan mo na lang dito yan, be. Oh, dito lang yung bubo mo, ha? Dito ka. Huwag dyan, baka masira yan. Bago yan. Bibenta yung siguro yan. Kung ano isang upuan, monoblock. May monoblock si Tita Jenny dyan. Nandun, sa dulo. Meron doon.
Ito, tara siya.
Ayun ko na. Paano tayo makakalinis? Ayaw bumitaw. Hmm?
Shell, tawag ka, Shell.
Hello, Rachel. Ay, nakukunin na ni ate yung ano ba?
Natanggal, wala akong baterya.
Ano, gumana na.
Ha? Walang baterya.
Yung
Ale?
Di ba nandyan? Tinapon na ba?
Ano, gusto niya ano?
Ano ba yung baging na
Tinapon na ba nila?
Mami, kasi inano na. Sira na yung sa dito.
Hindi mo nagbigay kami ng laruan si Tita Pia, wala kang battery.
Ay?
Yung baging
May battery ko. May battery ka ba maliit, ma?
Hindi yan, matibag tong pader.
Walang battery po. Kaya dito may
Baka hindi naman na meron. Uy, gumagalaw yata yung pader. May ahas.
Wala, pati bubong, binubutas mo.
Baka matibag kasi yung pader, nakakatakot.
Matitibag nga yan.
Diretso sa baba.
Ay, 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 ay.
Ubus na pera mo.
Meron ba nandito sa bahay?
Ikaw, magkano pera mo nakuha mo?
Bumili ako ng ano.
Magkano nga? Kuha mo?
600. Dapat yun. Magsa 700. Di ba, ma?
Ikaw ba?
Eh, sa amin.
Yabang mundo.
Oh, yung kay, yung sa guyong
Ha?
Sa akin ano,
pa.
Ay!
1,602.
Hanggang New Year na kayo.
Sa akin, 800.
Hindi! Uwi pa kami 29.
Masabi mo hanggang meron kami dito.
27, talino?
Pag-uwi niya Tita Jen eh. May pasok si Gary eh. Pinagre-rest day duty nga sila eh. Eh sabi niya hindi na daw siya papasok kasi papasok siya New Year eh.
Bye, Dede. Baby, ay. Ay, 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 ay. No. Ah.
Dapat bukas mo na yung ano para ano, maayos na natin yung ano.
Alin?
Yung kabila. Lagay ko na kaya yung mga halaman dyan.
Kaya nga, maayos naman to.
Dali mo na.
Ito, tagayin ko na kaya ito. Anong ba ito?
Uy!
Halaman ni Tita Jenny yan.
Hindi naman halaman yan. Gubat yan.
Halaman yan.
Halaman? Kay Lola Benji yata yan.
Halaman niya yan.
Tinagataga ko na nga yung iba.
Napapaganda yan. Di lang ano, gumapang lang na ano lang. Maganda yan nung una eh.
Alin?
Yan.
Alin yung ano na yun? Ito?
Oo, oh, maganda yan.
Ano? Tinaga ko na nga lahat ng nandun sa kabilang bako. Bawasan ko kaya ito. Para gumanda.
Alin?
Ito.
Ano yun?
Itong halaman na ito.
Aircon.
Monster. Ah!
Mandari aircon.
Ha?
Hindi, umandar talaga yan.
Monster! Ay!
Ano, dadalhin ko na yung mga halaman dito.
Dalhin mo.
Lagay ko dito sa gilid. Wala ka bang battery niya? Ano, di ka?
Meron ka.
Wala. Ako nga din, naghanap eh.
Si Tintin, tanong mo Tintin ko.
Wala. Wala.
Ba't ka naghanap battery?
Wala din ba itong pocket machine ko?
Lo, may battery, lo, ba?
Ah, wala.
Meron yun?
Hoy, iba na yung binibigyan mo.
Ayaw nga, sabi ko nga.
Ano?
Michelle, huwag ka kayo dyan. Mahirapan ako sa inyo.
May kalis ka dyan.
Michelle, doon kayo doon doon. Doon.
Ano ba yun? Ako
Uy, wag, wag! Wag! Ako na, ikaw mahulog yan.
Kaya ate may labato halaman.
Ha? Alala dyan eh.
Dito, hindi pa tayo. Bakit hindi ito pantay nasira na?
Ayun o, bukaw kasi oh.
Dito kayo, usod kayo.
Ako yan pa.
Kanino ba? Ay, kabayo mo.
Sabado? Sabado, ano, rest day niya, pero pinapapasok sila. Eh, sabi niya, di daw siya pasok, magre-rest day muna siya. Eh, kasi pumasok na siya nung Pasko eh. Wala pa siyang day off. Ha? Hindi naman daw magigilaw yan eh, kasi rest day niya eh. Yung attendance niya. Oo, eh, 2 linggo na siya diretso pasok eh.
Ay, gab, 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 gab. Ay, Bazar! Ah, tulong! May monster gab, gab dito. Dito lang. Tatakbo na ako. Ah! Ah! Ah!
Kung ano to eh.
Bulaga.
Ang sabi? Alin? Yung hanging plant. Hanging plant to eh.
Hangin
Sabi na gano'n.
Hindi, isabit natin.
Ayun na.
Hanging tree daw to eh.
Dito ka na mag-video eh.
Kaya inaano ko sinasabi ko.
Uy, tumigil.
Pucha na yan. Daming-dami ng halaman ng ganyan.
Saan ba ako nakakita eh? Saan?
Kay Tita Jenny ata meron?
Hindi, may nakita ko konti.
Daming damo, no? Alin? Halaman ni Tita Jenny.
Kaya nga, bawasan ko kaya ito, Jenny. Hindi, ito, Rochelle, ito.
Alin ba?
Ito, para ito, para kasi.
Para gumanda.
Bawasan ano?
Oh, bawasan mo konti. Huwag mo lang kalbuhin.
Ito ang mga, makalawit na ito.
Gaganda ba yan pag nabawasan yan eh?
Kaya nga.
Yeah.
Puro naman ang sampit ni Gian.
Tay.
Ayaw gumalaw.
Ando ba si King? Ando ba si King? Pabili mo kaya battery si King?
Bakit hindi ba yung battery 3-4A yan?
Maliit.
Ah, maliit lang.
Ha?
3-4A yan ba?
Pabili ba? Battery? Ilalagay sa tindahan. Kahit saan?
3-4A daw yung kay Lola eh.
Ano?
3-4A.
Sa'yo muna. Dala mo sa mama mo, di ba?
Tingnan mo muna. Pabuksan mo muna, Rochelle.
Ano?
Tinignan ba ni Ate Bella?
Bukas na!
Ah, hindi.
Ito ah.
Bukas?
Hindi na.
Kay Penpen, meron yan siya eh.
Hindi ako alis.
Kay Penpen sa may pila, yung pinagtindahan natin.
Magkano ito?
Hindi ko lang alam.
Sandali, may ginagawa ko.
Yes, mo may baksak, kaya babaksak sa upuan. Ay, alal.
Sabi mo yung tintin sa may pila, yung tindahan na pinupuntahan natin.
Ayoko kay Tintin eh. Manduduga eh.
Ano ba?
Hindi, kayong dalawa.
Bibili battery si ate, magantay ka.
Okay na yun.
Alis ba mama mo, Gian?
Kailan?
Ngayon?
Hindi.
Pag alis si mama mo, sabihin mo na sa akin, ha?
Bakit?
Pabibili ako battery.
Oh, gumanda.
Damo ata ito, naka, ano natin, sa gilid mo, mga halaman, Tita Jenny.
Kaya nga, bubunutin nga yung mga damo.
Hindi mo. Iyan mo muna diyan. I-off mo muna tapos
Ito parang wala mong nakatanim dito. Tanim mo.